Yan guys, nandito tayo sa ano, Pamitian Landscape. Yan. Dito sa may Wawa Dam. Papunta tayo ng Wawa Dam. Ayan guys. Yan. Dito to guys sa ano, Rodriguez Rizal. Ang ganda ng ano, landscape oh. Grabe oh. So yun, punta tayo sa may Wawa Dam guys. Tingnan natin. Hanggang dito na lang daw yung mga motor eh. So maglalakad ka. Punta ron sa pinakataas. Ayun. Grabe, ilog pala tong nasa baba. Tapos yan yung mga rock formation guys. Ayun, may hanging bridge. Punta tayo ron. Lapit lang nito guys. thirty-three kilometers lang. Dito to sa Rodriguez Rizal guys. Wawa Dam. Ganda ng mga rock formation. No? Akyat ka muna rito guys bago ka makarating doon sa pinakaliguan mismo. Lapit lang puntahan guys. thirty-three kilometers lang. <laughs> Rodriguez Rizal. Pamitian Landscape. Protected Landscape. Ayan siya. Tapos yun. Dito ka lalakad papunta rin sa pinakaliguan mismo. Punta tayo ron. Grabe, ang ganda guys. Oh. Ah. Wala pa tayo rin sa pinakaliguan mismo. Ayun, yung hanging bridge. So ayan. Doon tayo pumunta. May mga bahayan dito. Sa lalakaran mo, papunta ron. Grabe, ang ganda guys. Oh. Huh? Yun oh. Wow.
Hindi, uwi na siguro. Eh, hindi naman nasabi ni tatay mo. Eh, hindi ko naman alam na gano'n ang paalam pala kay tatay.
Si Mano nagsosolo.
Ha?
Ayun oh. <laughs>
Malay ko bang na ikaw pala iisipin na anak mo?
Ganda. So ito guys, merong parang mga kuweba rin dito ah. Ano ba to? Rico. <laughs> Ayun oh, may tunnel. Ang creepy. <laughs> Ano to? Ay, makita tayong kakaiba rito ah. Tingnan natin. Saan kaya ito palusot? Guys, bundok to eh oh. Oh. Sa ilalim ng bundok. Yan. Tapos meron ditong tunnel. Saan ba papunta to? Silip tayo guys. <laughs> Uy, kakatakot ah. Lamig ng hangin sa loob. Ba to? Grabe. Dilim. <laughs> Dilim. Okay, pakita sa ating kakaiba ron. So eto guys, dito lakad na tayo rito. Dito lang to guys, Rodriguez, Rizal. Grabe. Ganda ng mga rock formation oh. May mga tunnel siya guys talaga. Ayun pa isang kuweba oh. So kung gusto niyo mag-explore ng mga kuweba guys, dito ang dami. Ayan oh. May mga tunnel pa siya. So lakad tayo rin sa mismong liguan. Grabe, ang ganda rito. Grabe, ang ganda nalalakaran mo oh. Tignan mo naman. Itong bato na to parang inukit lang para makadaan yung mga tao.
Sa online class na lang.
Hmm, kaya may mga rock formation guys oh. Wow! Ayun, narinig yung ingay na yun, tubig guys. Meron siyang uh, uh, ilog dyan sa baba. Ayun oh. Ganda rito. Ang lapit pa, thirty-three kilometers lang guys. Ang dami ring mga turista. Ayan oh. Ayan. Pamitian Protected Landscape. Magkano sir? Oh, twenty pesos lang guys ang ating babayaran guys sir.
Yung parking fee ng motor, thirty.
fifteen. fifteen, sir.
Ah, fifteen, mas mura.
Doon sa parking area namin, sir. fifteen lang po.
Ah.
Yan, sir, oh.
Sa tabi po ng tourism.
You know.
Ay, ando na ako, nakaparada na eh.
Opo. Ay, ito sa, dito sa mga tao talaga, mahal talaga ang singil nila, sir.
<laughs> Ah, sige po. Ito lang yung babayaran, sir, twenty pesos.
Opo.
Pero na lang po kung magka-cottage kayo o magbabangka.
Mag-cottage kayo, yung halimbawa maligo kayo.
Ah, may mga cottage doon sa ano.
Yan, sir, so pag maliligo kayo, two hundred ang bayad sa cottage.
Ah, okay. Cottage na lang babayaran. Okay.
Opo, yun na lang, sir.
Yung entrance, twenty lang.
Opo.
Ayun.
Maghapon na kayo niyan, sir, pa maligo.
Oh, maghapon na raw sabi ni sir.
Mm.
<laughs> Thank you, sir. <laughs> So ito guys, ayan. Pamitian Protected Landscape. Wawa Dam to, sir, di ba?
Opo, sir.
Thank you po.
Grabing tilapia naman naman.
Ganda guys. Oh. Ano naman yung lalakaran mo. Oh. Oh, papunta ron sa paliguan. Ayun na. Nakikita ko na yung dam. Ayun oh. Grabe. Guys, twenty pesos lang yung entrance dito. Kung mumotorin nyo, lapit lang guys. thirty-three kilometers lang. From Manila. Papunta rito sa Wawa mismo. So doon ka na magpa-parking sa pinakalabas. May nakukuha pang talong. Ayun, ang dami. <laughs> Hello, ma'am. <laughs> So, yun na. Ano pa rin si Kano. Ayun, yung kasabay ko kanina pumasok dito. <laughs> Grabe guys, ang ganda. Ayan. Kung gusto niyo mag-nature tripping, mag-swimming, yan. Arkila ka na lang ng cottage kung gusto niyo mag-cottage. Grabe. Guys, tignan niyo oh. Ayun oh, doon lumalabas yung tubig oh. Galing sa bundok mismo. Grabe, ang ganda rito. Yan. So yun, punta tayo doon guys sa pinaka-dam mismo. So marami rito, bikers, riders, yan, mga mga tourists. Wow. Yan na siya guys. Yan yung liguan. Yun, yung Wawa Dam. Ganda. Grabe. So dito, pwede ka nang bumaba. Dito may hagdanan. Pero dun, ayun si Kano. Mas malapit na, punta tayo ron. Eto na. Kaganda naman din eh. Wow! Pwede kang mag-boat ride pala ron sa ibabaw.
Ang ganda naman. Lakad tayo guys. Tapos ganito yung lalakaran mo. Para naglalakad sa kuweba. Tara. <laughs>
You are the prettiest stinking person I've ever met in my whole entire life. So I see it. Let this gentleman go by. He's been waiting on you twice that I know.
Okay, ate, I take a picture there. You take a, I take your picture there. You go there.
Yeah, you go there.
Wow naman! Grabe guys, ang ganda rito. Yeah! Yan na. Hmm. Ganda oh. Yun, bumabagsak yung tubig. Yung cottage na yan, two hundred daw ang uh, rent. Every cottage, maghapon na yun. Dahil tao sa baba oh. Wow. Sarap pumunta rito guys ah. Tapos ganyan yung landscape na makikita mo sa taas habang may lagaslas ng tubig sa baba. Grabe guys, ang ganda. Tapos doon pwede mag boat ride. Tara, punta tayo. So dito guys yung boat ride nila.
Oh.
<laughs> Ang ganda guys oh. Yung boat ride nila ang ganda na yun oh. Grabe. So again guys, this is Wawa Dam dito sa Rodriguez, Rizal. Bye-bye!